Ano ang kanilang ginagawa aside from the preparation?
Para mag-unwind.
Ano, Para
Yan.
Ano
Paano kayo
mag-unwind.
modes of ano, unwinding
gumigimik?
Yeah.
ninyo? O isa-isa na kayo sumagot.
Alas.
Alas.
Yeah.
Ayun, ah, ako talaga, medyo busy talaga ako sa time na to. Pero binibigyan ko naman yung, yung time yung sarili ko na manood, yun talaga. Doon ako nare-relax. Manood ng movie.
Movies.
Movies, okay.
Movie, movie,
Movies.
Ako naman, ano, uh, siguro games. Uh, nag-stream din ako sa TikTok. Just search Alamat R G, andun din ako.
twenty-four seven siya nag-games.
twenty-four seven.
Ang grabe kami Sige, two hours.
Two hours lang.
Yung iba.
The others.
Ako naman, um, well, it's weird, pero it is what it is. Um, pag may time ako na hindi nag-work on something, honestly, nag-meditate lang ako, gano'n.
Wow.
On, on zone lang talaga. Para bumaba lang talaga yung mag-relax lang talaga.
Why not? Oo, relaxation technique.
Oh, masarap
Last one.
Mm.
Oo, actually kasi sobrang ano no, high strung nung mga moves ninyo. Tsaka 'di ba laging gumagana yung utak. Tama eh no, to slow down, mag-meditate.
Oo, sige.
Last one.
Sige. Sino pa?
Dalawa pa sila.
Oh, dalawa pa sila.
Oo.
Yeah.
Ano pa?
Ako naman po, um, mahilig po akong lumibot. Actually, before nito, um,
Ano?
Lumibot.
galing pa ako sa mall. Pero syempre with pag-ingat-ingat dahil may COVID pa dyan.
<laughs> Malling.
Ako naman po, ah, mahilig akong maglaro ng mobile games. <laughs> Mag-mobile games, tsaka mag magliwaliw din sa labas, kumain, maglakad sa maka, mapuno, ganyan.
Mm.
Mapuno.
A nature lover.
Tapos,
Oo.
Nature.
Check, minsan nagpapa-check up ako para i-check din yung kalusugan ko kung okay pa kasi sobrang busy, di ba?
Tama.
Ganun.
Nag, alam mo, gulat na gulat ako na itong mga to, parang hindi kumakain. So, hindi sila, hindi sila lumalabas para kumain, ha?
Oo, wala na sumagot nun eh, no?
Di ba kayo nag- Nagda-dine out together para makagimik?
In fairness, may nagsabi nun.
Oo,
Meron ba?
Oo, isa.
Okay, okay.
Yeah.
Oo.
Kumain, kumain.
Oo. Ayun.
Kumain.
Kumain sa labas. Or mi- minsan po, lumalabas po kami para kumain.